Tuluyan na ngang ibinasura ng Qatari authorities ang mga kaso laban sa labing pitong mga Pilipinong inaresto at nakulong sa Doha, Qatar. Sa isinasagawang Palace briefing ngayong uh, mga oras na ito, inianunsyo nitong si Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na kaninang umaga ay nagkausap sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang ambasador ng Qatar kung saan ipinaabot sa Pangulo ang magandang balita. Ayon dito kay uh, Castro ay uh, sinabi nitong Qatar Ambassador sa Pangulo na wala ng kaso na ipupursige ang kanilang mga otoridad laban dito sa labing pitong mga Pilipino. Ayon kay Castro, ang hakbang na ito ng Qatar ay patunay o refleksyon ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Kung ating matatandaan, noong isang linggo, inianunsyo ng Department of Migrant Workers na pansamantala lamang na pinalaya ang labing pito. Pero ngayon, tuluyan na silang walang kaso. Ayon kay Castro, ibig sabihin nito, malaya na sila at pwede na silang bumalik sa kani-kanilang trabaho kung gugustuhin nila o kung ano pa man ang plano nila sa kanilang buhay.